Basahin sa mga gawa chapter one, verse one up to thirteen. Ang unang kasaysayan na ginawa ko, O Teofilo, ay tungkol sa lahat na pinasimulang ginawa at itinuro ni Jesus hanggang sa araw na tanggapin siya sa kaitaasan pagkatapos na makapagbigay siya ng mga utos sa pamamagitan ng Espiritu Santo sa mga apostol na kanyang hinirang. Nasa kanila namay napakita rin siyang buhay sa pamamagitan ng maraming mga katunayan. Pagkatapos na siya ay makapaghirap na napakikita sa kanila sa loob ng apat na araw at nagpahayag ng mga bagay tungkol sa kaharian ng Diyos. At palibhasa ay nakipagpulong sa kanila ay pinag-utos niya sa kanila na huwag silang magsialis sa Jerusalem, kundi hintayin ang pangako ng Ama na sinasabi niyang narinig ninyo sa akin, sapagkat tunay na si Juan ay nagbautismo ng tubig. Datapwat kayo'y babautismuhan sa Espiritu Santo na di na malalaunan pa. Tinanong nga siya nila nang sila'y nangagkakatipon na nangagsasabi, Panginoon, isasauli mo baga ang kaharian sa Israel sa panahong ito? At sinabi niya sa kanila, Hindi ukol sa inyo ang pagkaalam ng mga panahon o ng mga bahagi ng panahon na itinakda ng Ama sa kanyang sariling kapamahalaan. Datapwat, tatanggapin ninyo ang kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem at sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kahuli-hulihang hangganan ng lupa. At pagkasabi niya ng mga bagay na ito, nang siya ay titingnan nila ay dinala siya sa itaas at siya ay tinanggap ng isang alapaap at ikinubli sa kanilang mga paningin. At samantalang tinitigan nila ang langit habang siya ay lumalayo, narito may dalawang lalaking nakatayo sa tabi nila na may puting damit. Nanangagsabi naman kayong mga lalaki taga-Galilea, bakit kayo nangakatayong tumitingin sa langit? Itong si Jesus na tinanggap sa langit mula sa inyo ay paparitong gaya rin ng inyong nakitang pagpaparoon niya sa langit. Nang magkagayon ay nangagbalik sila sa Jerusalem buhat sa tinatawag na bundok ng mga olibo na malapit sa Jerusalem na isang araw ng Sabat lakarin. At nang sila'y magsipasok sa bayan, ay nagsiakyat sila sa silid sa itaas na kinatitirahan nila ni Pedro at ni Juan at ni Santiago at ni Andres, ni Felipe at ni Tomas, ni Bartolome at ni Mateo, ni Santiago na anak ni Alfeo, at ni Simong Masikap at ni Judas na anak ni Santiago. Amen.